Isa sa may magandang mukha na artista sa katunayan, nanalo ito sa ilang beauty contest. Magaling at matalino rin ito pagdating sa pagninegosyo. Naging matagumpay sa pag-aartista kahit hindi niya ito pinangarap. Nagkaroon ito ng mahigit isang daang pelikula at mga palabas sa telebisyon. Tutol at pinahabol ng kanyang ama ng aso ang kanyang unang pag-ibig. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Dina BONNEVIE dito lang sa Si Geraldine Sarr BONNEVIE, na kilala bilang Dina BONNEVIE, ay ipinanganak noong January twenty-seven, nineteen sixty-two, ay isang award-winning na artista sa Pilipinas. Bago siya sumali sa showbiz, si Miss D kung tawagin ng iba ay first runner-up sa Miss Magnolia nineteen seventy-nine Beauty Contest. Narating niya ang kanyang unang acting assignment sa Campi na Temptation Island noong nineteen seventy-nine, directed by Joey Gosengfiao. Gayunpaman, nang sumunod na taon, inilunsad siya ng Regal Films upang mamuno sa pagiging bida sa pelikulang katorse ni Joey Gosengfiao katapat ng nobyo noon na si Alfie Anido. Ang parehong pelikula ay nagpakilala sa isang batang si Gabby Concepcion na nagsagawa ng papel ng isang makulit na brat ng isang lalaki. Si BONNEVIE ay ipinanganak sa isang Swiss na ina na si Janet Sarr at French-Italian-Filipino father na si Honesto BONNEVIE. Ang kanyang lolo sa ama ay si Pedro Jose de BONNEVIE, isang kilalang may-ari ng lupa sa rehiyon ng Bicol. Siya ay nagmula sa Evian-les-Bains, France at bahagi ng Pranses at Italiano. Ang kanyang lola ay pre-World War Two actress na si Rosita Rivera na taga Bicol din. Siya ay pinsan ng mga awit na si Lou BONNEVIE. May dalawang anak siya sa dati niyang kasal sa komedyanteng si Vic Sotto, Oyo Boy Sotto at Danica na parehong nasa entertainment industry na rin ngayon. Ikinasal si DINA at Vic noong nineteen eighty-two pero nagkahiwalay sila noong nineteen eighty-six. Naanal ang kanilang kasal noong nineteen ninety-two. Bago kay Vic, nagkaroon din ng maikling relasyon si Dina kay Alfie. Kaya lang, ayaw daw ito ng kanyang ama at nagkataon pang pinaalis ito sa kanilang bahay. Nang ito ay unang dumalaw sa kanya na kanyang ikinabigla at inusisa ang dahilan. Kanya napag-alaman na dati palang girlfriend ng kanyang ama ang ina ni Alfie, ngunit hindi sila nagkatuluyan dahil pinili daw nito ang naging ama ni Alfie na isang piloto, kaya pala nagtanim ito ng galit.
Samantala, inihayag ng aktres na si Miss D kung paano siya dinala ng kanyang ama sa pagnenegosyo sa murang edad. Sa isang panayam kamakailan sa broadcaster na si Korina Sanchez, ibinunyag ni Dina na lumaki siya sa isang may kaya na pamilya, ngunit alam niya kung paano magtrabaho para kumita ng sarili niyang pera. Sa edad na labing isa, alam niya ang kahalagahan ng isang negosyo. Tinuruan siya ng kanyang mga magulang kung papaano magtrabaho ng husto upang kumita ng pera at dapat paghirapan ito dahil naniniwala sila na hindi lahat ay madali. Siya ay nag-aral sa Saint Teresa's College, Manila at nagtapos ng kanyang elementarya at sekundaryang edukasyon sa Saint Agnes Academy sa Legazpi City, kung saan siya ay napakaaktibo sa mga drama guild. Noong nineteen seventy-nine, first runner-up siya sa Miss Magnolia Contest kung saan naiuwi ni Juana Paras ang titulo. Noong nineteen eighty, nag-enroll siya sa Communication Arts sa Ateneo de Manila University at kalaunan sa Universidad ng Pilipinas. Sa kasamaang palad, hindi siya nakapagtapos sa kanyang degree. Ipinakilala ng batang aktor na si Alfie Anido sa direktor na si Joey Gosengfiao. Una siyang lumabas sa mga teen drama na Underage nineteen eighty at Temptation Island nineteen eighty. Ngunit ang kanyang breakout na pelikula ay Katorse nineteen eighty kasama sina Anido at Gabby Concepcion. Hinubog siya ng pelikulang ito bilang isa sa Regal Babies. Pagkatapos ay lumabas siya sa mas mahabang serye ng Teenage Love, mga dramang dumarami. Bakit Ba Ganyan? nineteen eighty-one ay isang pelikula na ang theme song ay kanyang kinanta at pinasikat. Ang kanyang una at tanging album na Bakit Ba Ganyan na inilabas noong nineteen eighty-one ng Octo Arts International, ngayon ay PolyEast Records na dating E M I Music Philippines Incorporated, ay naging isang gold record at Album of the Year. Bago ang kanyang album, kumanta siya ng isang slapstick comedy ballad na Upakan kasama si Joey De Leon na nai-record ng live sa isang prime T V show noong nineteen eighty. Noong nineteen eighty-one, nagbida siya sa Age Doesn't Matter at ipinares kay Vic Sotto. Ang nagsimula bilang isang real romance ay naging totoo. Nagsimula ang mag-asawa ng sitcom noong nineteen eighty-two hanggang eighty-six sa B B C Channel two tuwing Sabado alas otso ng gabi na pinamagatang two plus two equals Gulo kasama si Maricel Soriano, William Martinez at Herbert Bautista.
Sa panahong ito, nakatuon si Miss D sa pagiging isang may bahay para sa kanyang pamilya at paminsan-minsan ay tumatanggap ng mga projects sa showbiz. In between her domestic life, she was able to finish Mike De Leon's Hindi Nahahati ang Langit nineteen eighty-five, lending support to Lorna Tolentino. Elwood Perez Till We Meet Again and Leroy Salvador's Tinik sa Dibdib kasama si Nora Aunor. Noong nineteen eighty-six, siya ay muling inilunsad at muling napackage ng Viva Films bilang isang seryosong aktres sa pamamagitan ng comics adapted story, Magdusa Ka. Sa pagkakataong ito, kinilala ng mga lokal na kinatawan na nagbibigay ng parangal ang kanyang pagganap sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng kanilang highly coveted statuettes. Bukod sa pagiging aktres ay mayroon ding mga negosyo si Dina sa bansa, ang La BONNEVIE, na ang ibig sabihin ay magandang buhay. Ito ay handloom woven textile para sa bahay, damit, sapatos at bag. Si Miss D ay may-ari din ng Victorino's Restaurant kasama ang kanyang asawang politiko na si Deogracias Victor Sevillano. Ang Victorino's Restaurant ay kilala sa mga lutuing Ilocano nito, bagnet, bagnet chips, puki-puki, warik-warik at iba pa. Noong April two thousand nine, nagkaroon ng mild stroke si Miss D. Isinugod siya sa emergency room ng T M C matapos mamanhid ang kanyang kanang braso at doon niya nalaman ang tungkol sa kanyang mahinang estado ng kalusugan. Stress, kakulangan sa tulog, pressure, pagod, lahat ng mga bagay na ito ay nagdulot ng pinsala sa kanyang kalusugan ayon kay Miss D. Mabuti na lamang at nakarecover siya at gumaling. Noong two thousand seventeen, bumalik siya bilang isang kapamilya para gawin ang The Blood Sisters na ipinalabas noong two thousand eighteen. Nang matapos ang palabas, bumalik si Dina sa G M A Network. Maliban sa kanyang mga stint sa mga soap opera at para sa judging sa isang T V talent contest, nawala si Dina sa limelight sa buong two thousand five at two thousand six. Pansamantalang lumipat siya sa Estados Unidos para sa mga layunin ng negosyo. Naging guest judge siya sa You Can Dance version two. Sa ngayon, masayang namumuhay si Miss D kasama ang kanyang pamilya at nakatuon sa kanilang negosyo at napapanood din ito sa Abot Kamay na Pangarap sa G M A Network. Hindi niya inambisyong mag-artista, pero heto at isa siya sa mga mahuhusay na aktres sa kanyang henerasyon. Shoutout kay Jojo at Ashley Yongko, Mark Eugene Roque, Mel Maricris Marinel, Pubs T V Official. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.